Saan kayo nagkatagpo?
Ah, bale po, ang nag-unang kita po kasi namin talaga is isang event ng common friends.
Ano event? Birthday?
Ano po, parang food trip, ganun.
Food trip.
Opo.
Oh, food trip lang.
Pero iba po yung first interaction namin.
Ah,
Ah,
Ba bakit?
Ano ibig
bakit?
Bakit iba?
sabihin?
Parang ang first interaction po kasi namin is online. Nag-reply po siya dun sa...
Bago pa yung food trip na yon?
Opo.
Ah, so magkakilala na kayo online, magkakilala na kayo sa...
Chat.
social media?
O, sa chat-chat.
So, mangga, pero hindi pa kayo nagkikita ng personal.
Opo. Mutuals po kami.
Doon kayo una nagkita ng personal.
Mm-mm.
Alam naman kaibigan nyo na magkakilala na kayo.
Ano po, that time po kasi hindi.
Hmm.
Kaya nung nagkita po kami nun, parang, oh, andito ka, andito ka din. Tapos, opo.
Ah, hindi nyo rin alam na magkikita kayo that time.
Opo.
Yes po.
Sa kayo nagchikan Facebook, ganyan?
Mm.
Yes po.
Opo, sa Facebook.
Sa Messenger.
Ano mga pinag-uusapan niyo?
Ano naman, parang, ano, chill na usap sa, ano, online magka-chat lang, parang kamusta, ganyan. Tagasan ka, tapos getting to know, ganon. Tapos, parang random po talaga. Literal na, anong hobbies, mga ganon-ganon.
Sino una nag-message?
Siya.
Ako po.
Anong sabi mo, Mackie?
Um, since yun nga, nag-react ako dun sa memes na minayday niya that time.
Ano intention mo?
Yes po.
Bakit ka nag-comment sa kanyang meme?
Natuwa lang din ako dun sa meme niya. And then, after po nung comment ko na ha ha ha, nag-ano siya, reply siya, sabi niya, ayos ba yung my day ko? Sabay, after po nun, tuloy-tuloy na po yung interactions namin dalawa.
Ah.
Ah.
Ayun.
Dumating sa point na kumain ka na ba? Pumasok ka ba? Yung ganyan pong tanungan.
Oo. Lagi tinatanong yan din. Pag, di ba pag tinanong ka ng kumain ka na ba, parang, ano yon? May, may, emo, may, may emosyon doon, di ba?
Caring. Oo.
Yes.
Anong naramdaman mo nung na-text ka ng kumain ka na ba?
Sabi ko, syempre papawa ko, hindi pa eh. Hindi pa ako kumakain
Ah.
Yeah.
eh.
Oo. Pero busog na busog ka na noon, di ba?
<laughs> Opo.
<laughs> Nasusuka na sa...
Makapagpa-sweet lang. Hindi pa eh. Parang may follow-up question.
Di ba?
Yes.
Matagal kang ano, matagal kayo nag, ganon, yung chikahan lang muna bago.
Chat-chat, ganun.
Actually po, ano, mga dalawang buwan lang ganun before maging, opo.
Tapos magjowa na. First mo siya.
<laughs> Opo.
Ikaw, first mo ba si ano?
Um, actually, second ex.
Si Emmy?
Second ex.
Second.
Ilang taon kayo that time, si Emy?
Second.
Ako po, nasa fifteen years old.
Ah, fifteen pa lang.
Bata, ah.
Ako po, seventeen.
Bata.
Yung mga ganyan, yung pakikipag-interact through chat, sa mga random and sa mga strangers, patago yun. I mean, alam ba yun ng mga magulang nyo?
Ano po, sa, sa side ko po kasi, patago po siya. Tsaka parang hindi ko rin naman naisip na ano, necessary sabihin sa magulang ko na, mami, nag-chat sa akin, ganito.
Kasi di ba pag iisipin mo, ako hindi naman ako magulang talaga. Pero pag sa mga naririnig ko yun, medyo kinakabahan ako. No? Kunyari, kunyari may anak akong fourteen, fifteen. Anong mararamdaman ko bilang magulang kung malaman kung yung anak ko nakikipag-chat sa random people?
Yeah. Strangers.
Di ba? Yung ganun. Nakakatakot ba yun sa isang magulang? Or sa panahon ngayon, okay lang ba yun?
Yung ganon.
Kasi ngayon, daming scammer eh.
Oo.
Hindi naman tulad nung araw.
Tsaka yung nagka-catfish nga, yung nagpapanggap ng kung sino sila.
Oo. Kasi di ba nga, yung ibang magulang, di ba, yung iba nagpapa-school bus, yung iba hinahatid sundo sa eskwelahan.
Mm.
Kasi dun sa kanilang uh, pangamba na baka mapahamak
May mangyari, yes.
Yes.
dahil naka-expose na sa outside world ang kanilang mga anak eh.
Mm.
Unlike pag nasa loob lang ng bahay, safe ka dito,
Yes.
Correct.
nakikita ka namin. Eh ganun din, exposed na exposed yung mga anak sa outside world through internet, di ba?
Siguro yung iba, dahil medyo hindi alam ng mga magulang yung about tungkol sa mga nangyayari sa internet eh.
Mm.
So medyo wala silang idea.
Yeah.
No?
Hindi techie.
So hindi sila
Yeah.
Oo.
At saka nabibigyan ba talaga ng ano ng, ng proper guidance ng mga magulang ang kanilang mga anak dahil sobrang talagang lahat ng tao ngayon kahit anong edad gumagamit ng cellphone,
nakakapag ano.
Mm.
gumagamit ng laptop, ng computer, ng iPad, 'di ba? Maraming nakakausap at na-expose sa maraming bagay. Ikaw, sa inyo, paanong approach ng mga magulang niyo tungkol sa paggamit ng gadgets?
Ah, sa akin naman po kasi, parang hindi naman nila ako dinedeprive talaga sa gadget.
Mm-mm.
Maluwag naman sila. Pero parang ano, yun na, sinasabihan din naman nila ako na pag ano, may nag-message na yun nga, suspicious kasi uso nga yung minsan makikipagkita ka tapos yung pala, sobrang laki ng age gap na ano, bas baka may ibang intensyon.
Pa- mm. Hindi kayo pinagbabawalan na.
So, ayun.
Yung iba kasi, di ba, oh, pwedeng mag-games,
Mm.
Mm.
pero yung iba, hindi pa pwedeng mag-social media.
Yes, may ganun.
Kung magsa-social media ka sa mga classmates, di ba, relatives sa bahay, pero yung sa ibang tao na makikipagtsikahan ka, yung ganon.
Yes.
Kasi siyempre, pag hindi mo pinayagan yung mga bata, mag-aano naman, magagalit, di ba?
Hindi magagalit naman.
Mag-alboruto.
Alma.
Oo.
Oo.
Katulad yung sinabi mong salita, yung ginamit niyang term, deprive.
Mm.
Mm.
Hindi naman ako dine-deprive.
Mm.
Kasi yung mga bata ngayon, maaaring isipin, hindi nila maiisip yung guidance eh.
Yeah.
Deprivation ang naisip nila.
Dating.
Ay, pinagkakaitan mo ko.
Mm.
Yung ganon.
Pero ang gusto lang naman talaga ng magulang yung, alam mo yun, yung mapangaralan yung mga bata, mag-guide.
Mag-guide, maano.
Ikakabuti.
Kasi pag tamang edad naman, mapupun- mapupuntahan din naman nila yun eh.
Oo.
Mararating din nila yun.
May danger kasi, di ba?
Yes.
May, ma- ang laki-laki ng danger sa social media.
Eh, tsaka, tsaka sa, dahil sa, may mga nababalita naman talaga na dahil sa social media, nakipagkita, na may nangyari,
Yeah, pahamak,
Napahamak.
napahamak.
tama.
Meron talaga ang ilang mga, ano, ano, mga,
Diba? Pati, hindi lang sa mga nakaka-interact na, na strangers, pati na rin sa mga uri ng pinapanood.
yes.
Yes.
Diba? Yung ganon. So, mahalagang mahalaga din talaga yung guidance. Yung, yung guidance.
Yes.
So, buti na lang, hindi ka napahamak, diba? Hindi masamang tao yung ano. So, naging mag-on kayo. Anong date?
Um, naging official na maging kami po is March thirteen, twenty seventeen.
Paano, paano kanya sinagot?
Ano, ay, <laughs> sabi ko, ano ba, sino ba?
Um, sige, ikaw na.
Sige.
Eh, sino mauna?
Eh, sino talaga?
Ano, sabi ko lang, uy, tayo na. <laughs> Ganun. Yun lang, ganun lang. Tapos sabi niya, huh?
Ganun lang, uy, ganun lang, uy,
Uy. Parang,
Casual lang.
tayo na, ganun.
Parang ano lang, parang yung inaya mo lang na kumain. Sige, tara, kain na tayo. Ganun lang.
Wala lang.
Mm.
Oh.